And so, ang goal kasi natin mga kabibo is ma-less yung chicken feeds nila. So, yan, Integra three K. Pagpasensyaan nyo na magulo yung lugar namin kasi may pinapagawa. Ayan. So, maubos na rin yung two K. Turn corn grits. Yung pure blend na binili ni mama sa online. And then, slasher. Ano yung slasher? Ayan siya. Ayan siya. Ito yung slasher. Slasher. Actually, maganda siyang pag-, pagkain ng manok. Mabigat sa, ano, sa kutsi nila. Kaya yung mga manok ko malalaki. Saka mabibigat. Kahit hindi kumain, hindi uminom, mabigat talaga sila. Gawa ng pagka two months, ito na yung pagkain nila. Kaya ang nagiging ano ko, kasi pagka puro Integra lang yung pagkain nila sa two months, maliit sila. Maliit. Or three months. Actually, ah, <clears throat> hindi, hindi ko pa na ano yung, hindi ko na post yung experiment ko kasi nabura ko. Nag-experiment ako ng Integra two K, three months old. Tapos, compare sa, sa isa na, na Integra two K tapos may slasher. So, ayun. Yung may slasher, ang bigat niya. Yung puro Integra lang, ang gaan niya. Pati, ewan ko kung anong, ano man. Yun lang yung sa akin, opinion ko lang. Di ba? Opinion ko lang yun. Ito ay going three months. So, yun sila. Ah, thank you, Sir Leo. Ito na sila, Sir Leo. Yan, gaganda pa rin. Soli boy. Ayun. Grabe kalat to. Sarap na sarap kumain, oh.
Yan na. Yung pagkain nila, puno yan. Puno. As in puno. Tatlo lang sila. Tatlo lang yan. Ubos. Wala pang half day or half day na. Or yeah, half day na. Ubos. Kulang pa. Hmm. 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 Oh. Hindi nila ano eh. So, kasi sila may bulutong. So, magaling na actually sila. Ito yung gamot sa bulutong. Ayan. And then, ito yung may bulutong ko. Ayan. So, kung makikita niyo yung ilong niya, yan siya. Yan. Diba? May parang bubbles. Yan, yung namumuong dugo. Bulutong yan. Bulutong yun. So, yung iniinom niya, thymol. So, hello. Pag may bulutong kasi, separate nyo agad. Kasi two to three days, makikita nyo yung mga paa ng mga manok. May ano na yan. May mga parang sugat-sugat. Di yung sugat, bulutong yun. So, pag hindi nyo naagapan yun, uh, lalala. Pag lumala, possible, uh, <clears throat> mabulag sila, and worst case scenario, tubuan sila ng bulutong sa liig o sa loob. So, ayun. Wait lang. Yan, nalaglag kasi. Yan. Okay na. Screen. So, yan siya. Isang buwan siya dyan. So, ano yung thymol? Kaya ano ko yung thymol. So, ito yung thymol. Yan. Ito siya.
Nakakadalawang box na kami. Yan. Dalawang box na yan. Yan. So, paano gamitin to? May instruction dito sa likod. Babasahin nyo lang. Yan. Blah, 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 blah. So, pag sisiw, so, hindi, uh, hindi ko pa siya natatry na isa-isa. Kasi pag isa-isa, guys, marami akong manok na nabulutong, ay kabibo. Marami akong manok na nabulutong. Kung isa-isahin ko sila, ito ay fifty tablets lang. fifty tablets. Yan. As mentioned. So, kung fifty tablets, tas let's say twenty-nine yung, yung bum-, nagkaroon ng bulutong sa akin. Kalahati agad. Lagpas kalahati. Yan. So, ang ginagawa ko dito, tansyahan. Kumbaga, kung meron kang manok na may bulutong, tas sisiw sila na, uh, month old, kasi sa akin merong month old and then merong two months old. Ginawa ko, ito, yan, twenty-five to fifty milligrams. So, paano? Bibilangin mo yung manok mo. Bilangin mo yung manok mo. Example, meron kang sampung manok na I C C O na may bulutong. So, twenty-five grams. Okay, twenty-five grams yon each. So, sa isang tableta, kaya niyang pagalingin ay apat na manok. So, meron kang sampung manok, ang kailangan mo is dalawat kalahating tableta sa isang galong tubig. Ganon. So, yung iba, ito by experience lang. Ang ginagawa ko kasi, yan. Kikita nyo to. Ito siya. Whole day na lang iniinom. Yan siya. Hindi naman siya napapanis. No. Hindi siya napapanis to be, yun nga yung ano ko. Hindi siya napapanis. Noon, yung wala akong mortar, yung ano, ito. Dati kasi, nung wala akong ganito, ah, binababad ko siya sa tubig for one day. Like for example, ngayon, bukas ko siya gagamitin. So parang two days, di ba? Ngayon, effective rin naman siya. Actually, gumaling lahat ng manok ko. And experiment lang yun, walang nagturo sa akin.
Effective naman siya. So ngayon, ito, meron akong ganito. Pag tinadtad ko to, one day lang. Pag di naubos yun, pwede ko pa gamitin yung natitira doon. So two days siya ko siyang ginagamit pag may natira doon sa ginawa ko. So yun, uh, since yung manok ko na may sakit na bulutong is yung Sussex na trio, kasi isang sisiw dito, yung trio kasi going three months. So ang ginawa ko, isang tableta na siya. Yun. So apat na tablet ang ginagamit ko. Effective naman siya. Yun nga lang, matagal. Ang pros and cons ng bulutong ay, diba, kunwari nagagamit ka na ng bulutong, yung iba ginagawa is paminta. So trinay ko yung paminta. Seven days nagpapaminta ako. Yan. Yan, <laughs> kita mo. Yan, paminta. Hindi siya umepekto. Para sa akin lang ha, uh, wala akong inaano, by experience lang. So yan. Hindi siya umeffect. So, ginagawa ko, bumili talaga ako nito. Yan. Ito effective. Tapos ngayon, isang buwan, hayaan yung, di ba, kunwari, nagagamot na, tas kita nyo, tuyong tuyo, tuyo na siya, ano. I suggest, wag nyo nilang tanggalin yung bulutong. Kasi pag tinanggal nyo yung dudugo, tas papangit, as in papangit yung, ano, yung sisiw nyo. So, papakita ko yung nangyari sa sisiw ko na isa. Wait lang. So, dito tayo sa may sisiw. Itong mga yellow ay anak ng native. <laughs> Ayan, native yan. Native na pala. Ito si Bilog. Walang buntot yan. Walang buntot. Walang buntot. Yan. So, dito. Ito guys. Ito yung kabibo. Ito yung mga puro ko. Yan. Pure B P R yan. May mga tanda yan sa paa. Ay. Nagpo-focus sila. So, yan. May tanda yan sa mga paa nila. Ayan, papakita ko.
Yeah, yan. May tanda yan sa paa. Yan, ganyan. Tapos ito yung iwas inbreeding sa rear. Yan, yung mga yan. So, balik tayo sa bulutong. Yep. <clears throat> Yep. So, ito mga kabibo. Ito, parang two weeks pa lang siya dito. Ito, nagkabulutong sa muka. Yan. Ano, yung palong niya. Tinanggal ko yung bulutong sa palong. Natuklap pati yung palong. Yan. Yan ang magiging ano, parang magli-leave siya ng mark sa manok. Unless doon sa, hinayaan nyo lang siya matuyo. Hinayaan nyo lang siya matuyo. Kasi pag sobrang tuyo na ng bulutong, matatanggal na lang yun. So, di nyo na siya kailangan gamutin pa. Kasi pag dumugo, maaaring ma-infect pa. Diba? So, doble-doble. Doble-doble. Ito may sipon. Yan, isang senyales ng sipon sa mga hindi nakakaalam. Yan, senyales po ng sipon yan. Dito, dito ka. Yan. Eh, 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 eh. Yan. Yan o. May bubbles, bubbles. Sipon yan. Saan dito yung bulag? Wait lang ah. Hanapin ko yung bulag dito. Ayan. Kita nyo to. Ito, nagkabulutong sa mata. Ayan. Nagkabulutong yan sa mata. Tinanggal ko. Ganyan yung nangyari. So, meron dito, nagkabulutong siya. Ay, parang ito rin yun. Ito, tindi ng bulutong na ito. O, tama, ito yan. Ito, nagkabulutong sa mata, tsaka sa dalawang ilong. So, wala akong picture. Yung tinanggal ko lang yun sa mata niya. Ganyan yung nangyari. Pero yung sa ilong niya, hindi ko tinanggal yon. Hinayaan ko nang matanggal. Tingnan niyo yung ilong niya. Walang nangyari. Hindi siya pumangit. So, yun. Hindi siya pumangit.
So yun yung pagka nagkaroon ng bulutong yung manok nyo. Diba? Makukulit to. Ayan si Bilog, si Bilog, Bilog. Bilog yan eh, mo. Walang buntot. Hello, Bilog. Hello, Bilog. Ngayon ay nagme-med sila. Makikita, mapapansin niyo yung tubig nila. Iba kulay. May gamot kasi to. Gawa ng sobrang init, tas, tas sa gabi, parang sob, parang malamig dito. So, nagkakasipon sila. Ayun guys, di, yun mga kabibo, hindi na natin maiwasan yun. May panahon talaga na magkakasipon at magkakasipon sila. Kahit may vaccine pa yan. <laughs> Yeah. Di ba ubos? Ubos yung pagkain, no? Kulang pa. Dito mahina yung kumakain eh. Pero ito, no? Lalagyanan, ubos. Ubos. Oo, ubos. Yan, ubos. So, sa future vlog ko sa YouTube, oh, so, uh, kung hindi nyo pa alam yung YouTube ko, Kabibofarming. Magkakadikit yun, Kabibofarming. So, doon ko ipopost yung kung paano ako nagpe-prepare ng pagkain dito. Yan guys, yan mga kabibo. Kompleto yan. Punong-puno yan. Ano. Almost wala na. So, ayun. Hmm, diba? Rinig niyo yan mga kabibo. Sipon yun, sipon. Yan. Lahat sila may sipon. And ituturo ko rin sa inyo kung paano ko ginagamot ang sipon. Economical lang sinasabi ko, ah, hindi siya isa-isa. So by experience ko siya. Wala nagturo sa akin kung paano yung gawin. Pero effective. So makikita niyo yan sa vlog ko sa YouTube.
So itong YouTube ko, hindi lang naman yung YouTube channel ko, hindi lang naman puro manok. So knowledge din siya. Lahat ng na-experience ko sa pagmamanok, isi-share ko doon. Yan. So yan mga kabibo. Maraming salamat. Thank you sa suporta. Laging tatandaan, lamang ang may alam. Sa ulitin, paalam.